Hmm. Dito muna tayo sa likod ng bahay kasi super super init. Kaya dito oh, ang ganda, ang ganda magpasilong dito sa mga puno ng kahoy. Yan. Hapon na pero ma- mainit pa rin. Summer feels na talaga. Yan. Sarap ng hangin. Naka-fresh ng hangin dito oh. Last time may duyan kami dito na kinabit dito oh, sa puno. Yan. Yun eh. Ewan ko, tinago na siguro yun. Oh. Mm. Mga manok oh. Ang mga manok oh, naghihintay. Later mag-ano tayo magpakain sa kanila oh. Ang ganda ng hangin oh. Hmm, ganda ng ng hangin dito sa likod ng bahay oh. Ay. Mainit sa loob ng sa loob ng bahay, ang super init. Kahit mag-electric fan ka pa. Hmm? Medyo cloudy pero ang sinag ng init ay grabe. Siguro nasa ano naman ngayon. It's three past three in the afternoon. Kaya dito ako nagpaano. Mainit pa, masyado mainit pa doon sa loob. Dito. Minsan dito kami nag-ano din. Mm. Ayan. Dito nagsisilong sa kakahuyan. Kakahuyan sa likod ng bahay. Puno, tingnan ng mga puno ng ano, saging. Ayan, na may bunga. Saging nanay, mga tanim na saging nanay. Tapos mga puno ng niyog. Ang konti na lang bunga kasi last time na, na ano na yan. May bumili din ng niyog last time. Hmm. Yan. Ang daming mga ano dito oh, mga dahon na tuyo. Ang kaninang umaga nagwalis dito yung aking si ate. Yan tumpok. Kinakaykay ng mga manok oh. Yan oh, kinakaykay nila yung natumpok ng mga da tuyong dahon. Hmm, yan. Ang ganda kapag may ano ka, may mga puno sa palibot nyo kapag summer. Pag super mainit. Ang ganda magpasilong sa mga kahoy, sa kakahuyan. Ayan.
Presko ang hangin at hindi mainit. Hmm. Ganda din na ng ano, ganda din lagyan ng duyan dito. Yun ang tumpok na ano, maya i-ano sunugin yan. Kinakaykay kasi ng mga manok. Ano? Madaming dahon dyan oh. Ito yung dahon. Last time nagfo-fall itong ano, mga dahon ng mahogany yan. Oh, building building na kasi bagong mga bagong dahon na yan. Nagsihulugan na yung mga mga old na mga dahon. Hmm. Yan, ang ganda ng hangin talaga dito oh. Sarap mo magduyan at may ano ka dito, matulog. Sarap matulog. Preskong hangin. Libre ha. Libreng hangin. Di ka na mag-electric fan. Mm. Libot muna tayo oh. Mm, mga tanim ni kuya oh. Na, na ano kun. Buti na lang hindi sila na ano natuyo ng ano diyan yung lupa. Uh, libot muna tayo dito sa likod ng bahay oh. Hmm. Yan oh. Dami pa namang bunga ng niyog. Hmm. Mm, ang ganda ng ano ng araw oh. Ganda magmuni-muni dito. May duyan ka, tapos magmuni-muni ka dito sa likod ng bahay. Mag-ikot-ikot, maglibot-libot. Mm. Langhap ng sariwang hangin. Mm. Yan. Oh, matataas ah. Tumatangkad na din ang mga ano, mga tubo.
Hmm, ang kamuti ni nanay. Lumapad na din yung kamutihan ni nanay, oh. Mga kamuti tops. Hmm. Yan. Medyo may ulap-ulap konti pero hindi naman umuulan. Yung lupa nag-ano na. Tumigas ang lupa. Hmm. Saging ni nanay, oh. May saging tanim nanay. May puno tayo ng ano dito, guyabano. May bayabas doon. Mga niyog. Mga puno ng mahogani. Kamuti. Malunggay. Yan. Ubos na rin ang bunga ng bayabas dito na minsan nag-ano na. Nahulog na. Nahulog ang mga mga luto na, na, na bayabas. Wala na. Nakuha na siguro dito. Yan o. Wala nang bunga. Hmm. Yan, mga puno ng mahogani yan. Pakunti-kunti na lang. Unti, unti-unti ng mga maliliit niya pinaano. Natumba at ginagawang kahoy. Minsan tukod. Nagawang bakod. Hmm, yung maliliit. Grabe. Kapag summer, grabe ang init. Last time ito ay uh, talamnan. Mga ano to ang tanim dito. Uh, mga humay. Ngayon hindi na, wala na. Sari-sari na ang mga tanim. May kamuti, saging, puno ng kahoy, mga puno ng kahoy, yun, bayabas. Kung ano-ano na lang yung naano dito. Nandito naman sa kabilang talamnan. Yan, oh, mga damo na. Mataas ang damo kasi wala na diyang ano eh. Walang naglilinis. Oh. Buti na lang nung ano pa si nanay. Di pa ma Malakas pa yung katawan yun. Unti-unti itong nilinis. Ang daming to yung dahon, oh. Nayaan na lang dyan. Hmm. Doon mga sagingan doon ng ano, ng cousin namin. Hmm, sagingan nila. Hmm, ganda ng hangin, oh. Ito may baba natin, oh, guyabano. Hmm. Ang bunga ng niyog, oh. Pwede na gawin itong panggatong, oh. Na, gatong lang to. Biyakin at igatong. Maapoy yan. Ito, maapoy ito. Hmm. May bunga ang duldul, oh. May kunting bunga kaya nahulog dyan, oh. Hmm. Hmm. Yan. Hmm. Duldul yan, oh. Napuputi dito, oh. Yan, duldul na. Oh. Last time, iniipon yan nanay, ginagawang unan. Nahulog na lang at nagbibit-, nagbibitak yan, oh. Hmm, grabe ang thorns ng ano, tinik ng duldul, punong duldul. Ayan, paluchina pa, oh. Ayan, oh, paluchina, yan, oh. Sa alap-up. Gamot yan sa alap-up. Hmm, bakanteng lupa, no. Maliit lang naman. May kamuti last time dito, kamuti tops, eh, namatay kasi dumabong yung damo. Hmm.
Amo na nakita.
Ngayon, sinunog na, oh. Sinunog ng ibang nakatumpok ng mga ano. Ito, oh.
Ginausay.
Sabi, oh.
Nausay sa ano.
Ang taas na ng gabundok ng mga ano. Bundok ng mga tuyong dahon. Hmm. Yan, sino. Yan. Sinunog na dyan ni ate. Yun. Hmm, may nahulog pa dito ng mga dahon.
Udangan pag yun ah, buka.
Hmm. Para maging ano. Ayun, maaso na dito. Ngayon, mabilis lang naman maano yan. Mabilis lang naman masunog yan, oh. Para malinis tingnan. Ang kanina nung ganda. Ayun, oh, puro na usok. Ayan, oh. Oh, bago naman yung dahon na yan, oh. Pinausukan na ditong mga puno ng kahoy, oh.
Yan, tapos na dyan, oh. Bilis lang naman yung matapos, oh. Bantayan, ah, bantayan talaga kasi ano siya, may hangin pa. Baka maano yung apoy. Dito na lang nagtatapos ang ating video. Yan, mga aso namin, oh. Dito din, oh. Hmm.